Hello everyone! Magandang hapon po sa inyong lahat. Welcome sa Leanlyn's Garden. Ako po si Lynn, ang inyong mama plantita. Ang video ko ngayon ay about sa nakitang kabuti ni Papa El. Ayan, kadarating lang ni Papa El. At ayan, may nakita nga daw siyang kabuti habang naghahanap siya ng kahoy or ga- gagawing panggatong, at yan ang kanyang nakita, mga kabuti. At ayan, solved na ang ulam namin mamayang hapunan. Ito ay ipapaksiw lang ni Papa El. At ayan nga, tinatanggalan niya na ng mga putik o ano yung paa ng kabuti or mushroom. Ayan. At masarap po itong ipaksiw. Amin lang itong ipapaksiw. At ito nga ang laman ng video ko ngayong hapon. Kabuti. Ayan, paksiw na kabuti. Ulam mamayang gabi. Ayan. At dahil siguro nga ay umaambon ngayon, ngayong araw ay ayon, tumubo ang mga kabuti. Pero hindi siya kadamihan tumubo ngayon, hindi tulad nung nakaraang taon na super dami ngayon ng kabuti. Kaya mahal ngayon ang kabuti ngayon dito sa amin, sa bayan, mahal po ang kabuti. Dahil hindi maramihan ang tubo ngayon, siguro dahil ilang araw din o ilang linggo din na puro init, kaya hindi makatubo yung kabuti. Pero ngayon, ayan, umulan-ulan dahil na din sa bagyo. Kaya ayan, nagsitubo na sila at ayan ang aming ulam ngayong hapon or mamayang gabi. Mamayang gabi na din pala ito kasi ngayon ay four, ah, three thirty na ng hapon. Ayan, at binabalatan at ah, nililinis na ni Papa El yung aming kabuti. At dahil sa paggala din niya sa ano, paghanap ng kahoy, ayan, kabuti ang kanyang nakita. At ito nga ang aking short video ngayong hapon para share ko lang sa inyo ang aming ulam o aming inuulam dito pa, ngay, lalo na pag tulad ngayong panahon ng kabuti. Ayan. At talagang nililinis tig isa-isa ni Papa El. Siya na lang daw ang maglilinis para mabilis, para mailuto agad.
Hindi lang nga, hindi nga siya masyadong ano, kasi medyo ano na talaga siya, mukha, hindi lang yung maliliit pa lang. Mas gusto ko kasi yung hindi pa siya ganong bumubuka. Mas masarap kasi yun. Yung ang tawag dito sa amin ay sukol. Ayun, sukol na kabuti. Yun ang tawag dito. Pero itong ano na, open na ay masarap din, masarap pa rin. Pero mas gusto ko yung sukol pa lang ang tawag. Yung parang ano pa lang, pa open pa lang o bagong tubo pa lang na kabuti. Pwede ring ano, iba-ibang luto ang gawin sa kabuti. Pwedeng ginisang kabuti, pwedeng adobong kabuti, at pwede rin yung nilalagyan ng miswa or sotanghon o kaya ay sardinas, pwede din. La, ng lahat naman ay pwedeng iluto sa kabuti. At pero dahil mabilisan lang ang aming luto, ayan, ipapaksiw na lang kasi ay mas masarap. Asin lang ang kanyang katapat, okay na. Kasi may sariling ano, lasa ang kabuti na parang manamis-namis, kahit hindi mo nalagyan ng bitchin or anong ano ay masarap na siya. Asin lang ay okay na siya. Tapos iluto sa sarili niyang katas. Ayan ang aming simpleng luto sa kabuti dito sa amin. Pero pag gusto din namin ng ibang luto, ayan, pwedeng gisahin, ilalagyan ng ano, ng miswa or sardinas. Ayan, pwede din ihalo sa mga gulay, sa mga bulanglang ang kabuti. At ayan nga, iluluto na ni Papa El at nilagyan na nga ng asin. Ayan, at nakasalang na ang aming kabuti. Saglit na lang at maluluto na. Ito na, at luto na nga ang aming kabuti. Kaso ay ang kabuti lang, kahit anong rami, pag naluto na ay konti pa rin. Maliban lang kung isang sako na talaga or isang kaldero na ang iluto. Talagang maraming marami na yon. Ayan, at luto na nga ang ating kabuti. Ayan, at hanggang dito na lang itong aking video at sana ay nagustuhan nyo itong aking shinare sa inyo. Sana ay panoorin nyo hanggang sa matapos. Thank you mga ka-L G. God bless. And thank you sa lahat ng sumusuporta. Bye-bye and see you next video. God bless.